Good morning, guys. Another day, another workflow. So, kung nagtatrabaho kayo sa mga accounting at ang main job nyo is to extract data from invoice file, so this workflow will help you in just matter of seconds kumpara sa manual na abutin ka ng isang oras or mahigit pa. So dito, meron na akong invoice record sa Google Sheet. So dito, mapupunta lahat ng extracted data na manggagaling dito sa workflow na to. So gumamit ako ng Telegram kung saan dito natin isi-send yung invoice PDF data natin. So makikita nyo dito sa row 6, walang data. That's why naglagay ako ng Google Sheet dito sa workflow at magsisend sa Telegram na tapos na yung extracted data, at dito man sa email, pwede kayong pumili kung saan nyo isi-send yung data sa supervisor nyo or sa mga kapwa nyo accounting firm for double checking. So, hindi ibig sabihin na gumagamit na tayo ng AI, hindi na kailangan ng tao para i-double check. So, start tayo. Execute workflow. So, ayan. Ibig sabihin, naghihintay na ng file ang workflow natin. So, dito tayo sa Telegram natin. So, pili tayo ng invoice PDF file natin. So, for the sake of this video, meron na ako ditong invoice PDF. Open lang natin and send. At yun. Gumagana na yung workflow, in-extract niya na yung data na galing sa invoice. Ito yung bot. Ayun, nasa Google Sheet na. Once tapos, nailagay niya na sa Google Sheet yung data. Ayun. So, meron na tayong data dito. In just a matter of seconds. So, dito meron din tayo sa Telegram na sinasabi niya na tapos na. Ayun. So, initial remarks, thank you for your business. Payment is due within 30 days. Please check your Google Sheet. So, naglagay din ako ng link dito para ma-double check kung talagang pumasok. So, once chinek nyo, ayun, pumasok nga siya. Ito na yun. Then, sa email naman, tayo lang tayo konti. Refresh lang natin. Ayun, pumasok. Invoice. So, ito, kumbaga, ito na yung ipapasa nyo sa supervisor nyo or sa mga kapwa nyo na invoice extractor.
So, yun. So, ang laking tulong nito sa mga ang trabaho is nag isa-isa ng data galing sa invoice. So, yun lang. Hopefully, makagawa pa tayo ng mga solution sa mga trabaho na manual na sobrang bigat.